Ikalawang araw na nga ng conclave dito sa Vatican at kani-kanina lamang, mga around five ten minutes ago, ay uh, nasilayan natin, nakita natin ang naging resulta ng botohan uh, ngayong umaga at ang usok nga, kulay ng usok na lumabas sa chimney ng Sistine Chapel ay kulay itim pa rin. Ibig sabihin, wala pa rin napipiling bagong Santo Papa. Wala pa rin nakakuha ng eighty-nine votes o two-thirds ng boto ng mga cardinal electors. At kagabi nga ay sabay-sabay tayo, ang marami sa atin na tumutok sa unang resulta ng uh, paglabas ng usok sa chimney ng Sistine Chapel na ito nga ay kulay itim. Lumabas ito around nine p m At yan po ang ating tinutukan. Narito ang report.
Alas nuwebe ng gabi sa Vatican o alas tres ng madaling araw sa Pilipinas, lumabas ang itim na usok sa chimney ng Sistine Chapel. Indikasyon ito na nagtapos na ang unang araw ng conclave at wala pang napiling bagong Santo Papa. Ayon sa Vatican, forty-five thousand na mga deboto ang nag-abang sa Saint Peter's Square para sa magiging resulta ng botohan. Bukod pa yan sa mga nag-abang sa mga telebisyon at internet. Kumpara sa inaasahang schedule, na delay ng dalawang oras ang paglabas ng unang usok sa conclave. Pero baliwala ito sa mga deboto na umaga pa lang dagsa na sa square.
Nandito ako ngayon sa loob ng Saint Peter's Square. Nasa likod ko ang Saint Peter's Basilica. At uh, sa kasalukuyan, dumadami na ang mga tao, ang mga turista. At kasama ko ngayon sina John Paul. Nakilala ko sina John Paul at si uh, Lani Manalang. They've been here for uh, more than a decade. Nagbantay din sila noong panahon ni Pope Francis.
Mas iba raw ang pakiramdam ngayong may Pinoy na pasok sa listahan ng mga papabili o posibleng maging susunod na Santo Papa tulad ni Luis Antonio Cardinal Tagle.
Masaya sa atin mga Pilipino eh kasi kahit nung una pa kay Pope Francis, kalaban na niya sa ano eh, sa pagka-pope eh. Kaya lang hindi talaga siya, hindi pa niya talaga panahon. Hindi pa siya inog.
Sa tingin mo this time, may hinog na na kardinal na Pinoy na pwedeng maging susunod na Santo Papa?
Yung naririnig ko is parang nag-usap sila ni Pope Francis, tinawagan. Yun yung ano ko.
Uh-huh.
Baka siya ang susunod.
Yun.
Malakas yung usap-usapan.
Bago yan, nagprosesyon pa Sistine Chapel ang mga kardinal. Nanumpa rin sila ng Oath of Secrecy. Kasama riyan si Cardinal Tagle at iba pang mga Pinoy na sina Jose Cardinal Advincula at Pablo Virgilio Cardinal David. Matapos niyan, ipinatupad na ang kautusan.
Extra omnes.
Extra omnes na ang ibig sabihin ay everyone out. Pinalabas ang sinumang hindi kasama sa conclave, saka isinara sa publiko ang Sistine Chapel.
Sa tradisyon ng Simbahang Katolika, nauuna sa mga boboto ang mga itinuturing na Cardinal Bishops na may pinakamataas na ranggo sa College of Cardinals. Isa sa kanila ang Pilipinong si Cardinal Tagle. Ayon sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P, ikatlo sa mga boboto si Tagle. Kasunod nila ang mga Cardinal Priest at Cardinal Deacon na nakabase sa araw kung kailan sila hinirang na kardinal. Nasa grupo ng Cardinal Priest, sina Cardinal Advincula at Cardinal David na seventy-second at one hundred third sa botohan.
At uh, dahil nga itim na po yung uh, sa usok na lumabas, eh nag-uwian na yung mga tao. Of course, we're all hoping and waiting na Pilipino ang uh, magiging uh, bagong Santo Papa. But then again, kung ano man ang ano, ay magpapasalamat tayo kung sino man cardinal or cardinal electors ang, ang um, mapipili.
At alas dose na nga ng tanghali dito, inaasahan mga kapatid na mamayang hapon ay dalawang uh, botohan ulit ang mangyayari. Hindi natin alam kung by this time ay uh, puting usok na ang uh, lumabas. Inaasahan lalabas yan yung resulta bandang alas siyete ng gabi o alauna ng madaling araw dyan sa Pilipinas.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.